Good morning, good morning mga kapatid. Ito na naman po ako. Mag-share na naman po ng salita ng ating Diyos ngayong umagang ito. Ihanda na po natin ang ating mga sarili, ang ating mga puso. Pero mananalangin po muna tayo. Samahan niyo po ako. Magsiyuko tayo. Ama sa langit, aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na banal, pinupuri ka namin, pinasasalamatan. Pinasasalamatan ka namin dahil Lord, ginising mo na naman kami ng maayos at malakas ang katawan. Binigyan ng isang pagkakataon ng napakagandang pagkakataon na naman sa aming mga buhay, lalong-lalo na ang pagkakataon na makapakinig ng iyong mga makapangyarihang salita. Lord, muli mo po kami samahan, turuan at gabayan. Buksan ang aming mga puso at isipan upang ang lahat ng aming maririnig ay lubusan namin maunawaan. Ganon din po ako, Lord, lagi mo po akong samahan, turuan, gabayan, upang puro salita mo lamang ang aking sabihin, Lord, sa tuwing ako po ay mag-share ng iyong mga salita. Maraming salamat po at inaangkin na po namin ang katagumpayan ng aming gawain ito. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan, sinasamba ka namin, O Diyos. Sa tanging pangalan ng aming Panginoong Hesus, lahat tayo ay magsabi ng Amen and Amen. At ito po ang aking channel. Hello po ulit mga kapatid. Ulitin ko lang, good morning, good morning po sa inyo lahat. At unahin ko lang po yung mga bago po sa aking channel na huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, paki-like, and share niyo po ang aking mga videos. At pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago at iba ko pang i-upload. Salamat mga kapatid, salamat mga kapatid na umpisahan natin ang chapter seventeen ng Pangalawang Hari o Second Kings mga kapatid. May pamagat nga po yun na si King Hosea ng Israel at yung pangalawa, bumagsak ang Israel. Bumagsak dahil sa pagsuway nila sa ating Diyos, sa patuloy na paggawa ng kasalanan at patuloy na pagsamba sa mga Diyos-Diyosan dun sa mga haligi at yung pag-o-offer nila at pati kanilang anak ay ino-offer.
At ngayon, dito na tayo sa part two, mga kapatid, ng chapter seventeen. At ito po ay may pamagat na nanirahan sa Israel ang mga taga-Assyria. Verse twenty-four, kumuha ang hari ng Assyria ng mga taga-Babylon, Kut, Iwa, Hamat, at uh, Sepharvaim. At uh, sabi rito, nilipat ang mga ito sa mga cities ng Samaria kapalit ng mga Israelites. Inangkin ng mga taong ito ang uh, Samaria at doon na tumira. Nung una sila ma mamirmihan sa Samaria, hindi sila nag-worship kay Lord. Kaya nagpadala si Lord ng mga leon na pumatay sa ilan sa kanila. May taong nagsabi sa hari ng Assyria, walang alam sa batas ng Diyos ng lupain ang mga tao nga binihag mo at uh, pinatira sa city ng Samaria. Kaya nagpadala ang mga leon ng Diyos. Nagpadala ng mga leon ang Diyos at pinapatay ang mga taong yun. Kaya inutos ng hari ng Assyria, papuntahin niyo doon ang isa sa mga priest na bihag mula sa Samaria. Patirahin niyo siya doon para ituro sa mga tao ang batas ng Diyos ng lupain iyon. At verse twenty-eight, at pinabalik nga ang isa sa mga priest na binihag mula sa Samaria at na nanirahan ito sa Bethel. Tinuruan niya ang mga tao doon kung paano mag-worship kay Lord. Pero gumawa pa rin ng uh, sariling mga Diyos ang mga tao at nilagay ang mga yun sa mga altar sa mataas na lugar, mga kapatid, na pinatayo ng mga taga-Samaria. May kanya-kanyang Diyos ang bawat city kung saan sila nakatira, kanya-kanyang Diyos. Mga kapatid, talaga nagpatayo pa rin sila itong mga bagong pinatira ng hari ng Assyria dun sa Samaria. Ginawa ang mga taga o ginawa ng mga taga-Babylon ang Diyos na si Sukot Benot, si Nergal naman ang uh, ginawa ng mga taga-Kut, habang si Ashima ang ginawa ng mga taga-Hamat, sina Nibhab o Nibhaz at uh, Tartak ang ginawa ng mga taga-Iva.
Sabi rito, sinunog naman ng mga taga Sepharvaim ang mga anak nila bilang mga offering kina Adramelech at uh, Anamelech. Sabi sa verse thirty-two, winorship nila, winorship din nila si Lord at nag-appoint ng iba't ibang tao para magsilbing mga priest. Sabi dito, na mag-o-offer ng mga handog sa mga altar sa mataas na lugar. Nag-worship nga sila kay Lord pero nag-serve din sila sa sarili nilang mga Diyos ayon sa paraan sa sarili nilang mga Diyos. Ayon sa paraan kung paano nag-worship ang mga bansang pinagmulan nila. Iba't iba pa rin ang ginawa. May nag-worship nga kay Lord pero nag-worship pa rin sila sa ibang mga Diyos-Diyosan. Verse thirty-four, hanggang ngayon, tuloy pa rin sila sa mga dati nilang nakaugalian. Hindi talaga nila wino-worship si Lord at di sila sumusunod sa mga utos sa batas. O hindi sila sumusunod sa mga utos at batas na binigay na ni Lord sa mga descendant ni Jacob na, pang, na pinangalanan niyang Israel. Gumawa si Lord ng uh, kasunduan sa kanila at inutusan sila na huwag kayong mag-worship sa ibang Diyos, niluluhod, dadapa sa lupa, o mag-o-offer ng mga handog na sa kanila. Instead, i-worship ninyo si Lord na naglabas sa inyo mula sa Egypt gamit ang dakila niyang power at lakas. Dadapa kayo sa lupa at maghahandog sa Kanya. Palagi ninyong susundin ng mabuti ang mga batas na ito na sinulat ni Lord para sa inyo. Huwag, sabi dito, kayong mag-worship sa ibang Diyos. No? Inulit talaga ni Lord. Sinabi niya na na huwag kayong mag-worship, kundi sa Diyos lang na naglabas sa inyo sa Ehipto. Inulit pa niya, sabi pa rito, huwag kayong mag-worship sa ibang Diyos at huwag niyong kalilimutan ang kasunduan ko sa inyo. Huwag kayong mag-worship sa ibang Diyos. Pangatlo, mga kapatid, instead si Lord na Diyos niyo ang inyong sambahin para iligtas niya kayo sa kamay ng mga kalaban niyo. No? Si Lord lang ang inyong i-worship na inyong Diyos ang inyong sambahin. Ano daw? Para Iligtas niya kayo sa kamay ng mga kalaban niyo. Pero hindi sila nakinig at ginawa pa rin nila ang mga nakaugalian nila. At verse forty-one, wino-worship nga ng mga tao ito. Ulitin ko, verse forty-one, wino-worship nga ng mga taong ito si Lord, pero nagsiserve, nagsiserve pa rin sila sa mga inukit na rebulto hanggang ngayon. Ginagawa pa rin ito ng mga descendants nila. Amen and amen. Patuloy na nagwo-worship sa mga Diyos-Diyosan na ayaw na ayaw ng Diyos. Nagwo-worship nga, pero patuloy pa rin sila doon sa pagsamba pa rin sa ibang Diyos-Diyosan. Eh, iisa lang ang Diyos. Dapat isa lang ang sinasamba. Wala nang iba. Sabi ng Diyos, siya ang i-worship para maligtas tayo sa lahat ng klaseng kapahamakan. Para nandun siya sa atin. Para kasama natin siya. Yan ang sabi niya sa mga tao. Hanggang ngayon, yan din ang sinasabi niya sa atin, mga kapatid. Siya lang ang dapat sambahin at wala nang iba. Siya lang ang dapat paglingkuran dahil wala namang ibang Diyos kundi ang Diyos nating Ama na nasa langit, na gumawa ng langit at lupa, nagbigay buhay sa atin at nagbigay kung anong meron ka ngayon, kung anong meron tayo ngayon, kung bakit buhay pa tayo, kung bakit malakas pa ang ating katawan, kung bakit pinagpapala pa rin tayo. Dahil yan sa nag-iisang Diyos. Dahil yan sa ating panalangin sa ating Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus, naririnig ng Diyos sa langit ang ating panalangin. Ulitin ko, dahil sa ating Panginoong Hesus. Yan po ang tinuturo sa atin ngayon, mga kapatid. Inuulit-ulit sa atin ng Diyos. Huwag kang mag-worship sa mga Diyos-Diyosan. Huwag kang sasamba, didadapa sa mga Diyos-Diyosang inukit ng tao. Kundi siya lang ang dapat sambahin. Wala nang iba. Yan ang dapat maitatak sa ating mga puso, maituro sa ibang tao, maituro sa ating pamilya, sa ating mga anak, upang yun din ang kanilang gawin, upang hindi sila mapahamak sa kanilang buhay. Ulitin ko ulit, yan ang sinasabi, inuutos sa atin ng Diyos ngayon hanggang tayo'y nabubuhay. Salamat sa salita ng ating Diyos. Salamat, lagi niya tayong inuutusan, pinaaalalahanan, pinapangaralan Upang hindi tayo mapahamak, mga kapatid. Gusto ng Diyos, lagi tayong nasa mabuti, maayos, masagana at tagumpay na pamumuhay sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Ulitin ko lang, salamat sa salita ng ating Diyos. Mahal tayo ng ating Diyos, mga kapatid. Mahal na mahal tayo. Salamat din sa pakikinig niyo ng salita ng ating Diyos, mga kapatid. Muli tayong magpapasalamat sa ating narinig na sinabi sa atin ngayong umagang ito ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Magsiyuko tayo. Ama sa langit, aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat sa iyong mga salita na aming nabasa, napakinggan ngayong umagang ito. Muli mo pong pinaalala sa amin, Lord God, na huwag kaming sasamba sa mga Diyos-Diyosan, niluluhod, nidadapa, ni mag-o-offer dito. Dahil ito'y mga Diyos-Diyosan lamang na inukit ng tao. Yan ang inuutos mo sa lahat ng tao. Kaya Lord, maraming maraming salamat sa paalala mo at inuutos na ikaw lang ang sambahin ng lahat ng tao upang hindi kami mapahamak. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. At nagpapasalamat din po ako dahil sa pagsunod ng mga tao sa iyo, dahil sa pagsunod namin sa iyo, patuloy ang aming pagpapala. Patuloy mo kaming ginigising sa umaga. Patuloy mo kaming binibigyan ng kalakasan, ng pagkain, ng pera, ng magandang bagay, ng masayang pamilya, maayos na bansa. Dahil po yan sa inyo, Lord God. Dahil kung kami susunod, sabi mo nga, Lord, sa iyong salita, hindi mo kami iiwanan ni pababayaan. At makakamtam namin ang Jeremiah twenty-nine eleven na iyong pangako at plano sa aming mga buhay. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Salamat, Lord. Salamat, Jesus. Salamat, Holy Spirit. Salamat po sa iyong mga salita. Salamat po sa pagpapala. Salamat sa kalakasan. Salamat sa kagalingan ng lahat ng may sakit at karamdaman. Salamat sa pagkain sa lahat ng tao, lalong-lalo na sa mga nagugutom. Salamat po sa maayos, masaya, masaganang buhay na galing sa inyo, Lord God. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. At salamat. Tagumpay ang gawaing ito at narinig mo po ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Salamat po, Lord. Muli ka namin pinupuri, pinasasalamatan, sinasamba ka namin. Sa iyo lamang ang pinakamataas na papuri at pagsamba sa pangalan, sa tanging pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lahat tayo ay magsabi ng Amen, Amen, and Amen po. Amen. Salamat sa ating Diyos. Salamat sa ating Panginoong Hesus. Salamat sa Holy Spirit na bigay sa atin ng Diyos. Salamat din sa inyo mga kapatid. Magpatuloy po tayo makinig, mag-aral, at maghayag ng salita ng Diyos. God bless po sa inyong lahat at God bless po sa ating lahat.